Yo. <laughs> Ano, good morning, good morning po sa inyong lahat mga busing, no. Yan. Alas 5. Labas tayo, punta tayo ng Bangga Bante, tapos didiretso ng dagat na lang. Titingin ako doon, no, ng pang dinuguan. Okay? Kita-kits sa daan mga busing ha. Sandali lang po ah. Yan. Dito na tayo sa labasan. <laughs> Sa unahan ng suki natin na palaisdaan. Ay, ganda ah. Sa parati nating pinag-iintrohan. Yan. Hindi tayo didiretso sa Barutak. Dito tayo dadaan sa may dati kong dinaanan, dati naming dinaanan nila Insan. Diyan tayo dadaan patungong dagat. Eh, dadaan tayo dyan sa Bangga Bante kung magkano yung pangdinuguan nila. Eh, kung mura, eh, bibili tayo ng kahit isang kilo man lang. Tagal na din naman na hindi ako nakakain yan eh. Kami. Maliban doon sa binili ko no, sa nung dumaan tayo ng palengke nung nakaraang mga linggo. Yon. Ngayon bibili tayo doon. Ganda ng bundok oh. Bukang liwayway sa bundok. Napakaganda ng panahon na. Lamig. <laughs> Pero kagabi napakaalinsangan. Puga. Hindi ako nakatulog ng maayos eh. Dagdagan pa ng ingay ng mga aso. Panay tahol sa labas. Kaya tila bangon kaagad ako. Eh basta tumatahol yung aso na yan, may nakikita yan eh. Kaya agad akong bumabangon at lalabas para ma-aware na may gising pa. Kung may nakikita man silang mga ibang tao. Pero baka mga aso lang din. Pero at least yung aware, ma-aware yung mga tao na may gising pa sa bahay na yan. Sa bahay namin. Ayan, dito na tayo sa kanto. Patungong Bangga Bante. <laughs> Yan, malayo-layo pa naman to. Doon na lang tayo malapit sa Bangga Bante mga buseng ha. Yan, kita-kits mamaya. Yan, malapit-lapit na tayo sa bayan nila. <laughs> Mahal kasi doon sa amin kapag tuwing kapistahan na, napakamahal ng mga baboy doon sa amin. Baboy at saka kwan, mga lamang loob. Kaya yung mga tao dito na bumibili. Dito na yan sa bayan na ito, sa Zarraga. Bayan na po ito ng Zarraga. Sa ano, sakop ng bayan ng Zarraga. Yan o, may mga dito. Yan o, may mga lamang loob. Doon tayo sa kwan, sa highway. Mas mura doon eh. Labas ng bayan. May misa. Yan mga paninda. Oh, may rice cake. <coughs> Tawag ako niya ng tawag sa pangalan ng rice cake na yan eh, na sa Tagalog. Kaso may mga kwan pala tayo eh, may mga kaibigan tayong mga Latina, no? 290 oversize. Wala din kwan, walang siya lamang loob. Kung wala dito, babalik tayo doon sa kwan. Yan, meron din dito kaso alanganin sa kwan, sa tricycle. Doon tayo sa baba para hindi alanganin sa tulay. Mas mura kasi yung binta dito kumpara doon sa malapit sa palengke. Puro karne. Kung doon sa amin umabot na ng malapit eh 250 yung kilo ng lamang loob. Dito yan sa kanila, mura pa lang yan. Kaso wala pa oh. Doon na lang tayo. Sandali ah. Balik tayo doon sa kan siguro. Wala eh. Wala dito eh. Ito. Yubo oversize. Sabi? Ay. May kasudlan?
Wala dugo ko.
Away dugo.
May kasudlan pero wala dugo.
<laughs> May pangdinuguan. Balik tayo ah. Yan kanina sa unahan ng tulay yung meron, no? Kaso nalangan ako kanina dyan sa kan eh. Sa tricycle. Pero didiretso tayo doon sa una kong nakita kasi sigurado doon na may laman loob eh.
Ito puro karne lang. Oh. Puro karne. Saan na ba yun? Ah, doon sa kabila pala. Kung may mabili tayo mamaya na pang dinuguan. Oh, 290. Ayan. Yeah. <laughs> Yeah, sandali po ah. Yeah. Tagpira pang dinuguan nyo, boss?
230, 230.
Ah. 230. Isa lang kilo ako, boss ah. 230. Ayan. Ayan, dito na. <laughs> May pangdinuguan na ako. Diretso na tayo ng dagat. <laughs> Sandali ah. Eh, kuhan ko muna. Ipuso ko muna. Ayan, tara na. Balik na tayo. At kita-kits na lang tayo doon sa kan mga busing. Sandali ah. Thank you. Doon na malapit kina nanay. <laughs> Okay. Kita-kits doon sa dagat. <laughs> Ganda ng daanan na ito dito. Parang doon din sa kabilang bahagi ng Dumangas, kung doon tayo dadaan papuntang Palaisdaan, sa pinagkukubiran ko ng kan, kung saan ako nagbibideo ng sunrise. Ano? Oh. Doon sa unahan, titigil tayo sandali para makita natin yung sunrise, yung golden. Ganda kasi eh.
Wow, sarap maglakad-lakad oh. Ganda kasi ng lugar eh. Napaka-kan. Yan. Yun. Oh. <laughs> Nataon naman, timing naman yung papaya ay yung saging. Yun oh, napakaganda oh. Yun oh. Oh, grabe. Di ba? <laughs> Ah, napakasarap dito ah. Oh, wala ang lalaking mga ibon no, mga tagak ba yan? Tagak siguro, ah, tagak. Pero ba't mga itim? Oh, mga itim oh. Hindi puti. Napakaganda na dito. Malawak na lupain tapos sunrise. <laughs> Dito maganda magagawa ng sunrise din eh. Na kung gusto mo hindi dagat yung view mo dito. Yan oh. Di ba? <laughs> Ay, sarap sa pakiramdam ah. Ngayon lang naman tayo ulit nakagala ng maaga, no? <laughs> Nang mga nakaraang linggo kasi panay ulan, hindi ka makalabas ng maaga. Tapos <laughs> ngayon naman na nakatag-init na, wala namang budget. <laughs> Lakan pa, inantay ko pa yung kanin para makaumpisa na ako bili ng kan. Hindi, kaya gusto ko makalabas ako ng kan, pero gusto ko pag pumunta ako ng Banate, may purpose, no? Double purpose ako, makapag-vlog ako doon, may bibilhin ako, may pupuntahan ako. Eh, yung plano ko ngayon na kapag pumunta akong Banate, triple purpose, no? Makapunta ako sa kan, makapunta ako sa multi nga eh. Marami nga ang purpose ko eh. Una, no? Makabili ng pangulam doon sa Fishport, no? Tapos pangalawa, makapagpainit-init doon sa tabing dagat. Tapos pupunta kay Darwin, bibili ng isda.
Tapos pagpa-uwi dito sa Barotac, ang isdang alagain, yung tetra, glow tetra, bibili ako doon kay Darwin. Tapos pagdating dito sa Barotac, bibili ako ng bita na pang breeder para makapagsimula na ako mag-breed. Makondisyon ko muna tapos makasimula na ako mag-breed. At makapagnegosyo na ulit, makapagbinta na ng mga anak. Diyan na yung tulay. Oh. Ito tulay din, oh. <laughs> May kapihan din dito. <laughs> Pero doon na lang dati nanay, tabing dagat talaga. Pwede rin doon tayo mamaya dadaan sa kabila para makapagpagasolina ako ulit. Dito wala na yan dito eh. Wala nang kana eh. Ah, pwede rin doon na lang sa bayan ng doon na lang sa Bangka Bante tayo magpagasolina para hindi masyadong mahaba yung biyahe. Yan, so dito na tayo mga busing kina nanay, no. Sa may Talabahan, magkape lang ako dyan tapos gagawa ng isang video. Yan, so kita-kits na lang tayo sa susunod na video mga busing ah. Yan, hanggang dito na lang yung biyahe natin papunta ditong dagat para bumili ng ano ba yan? Bumili ng pangdinuguan. <laughs> Yan, so hanggang dito na lang po mga busing at maraming salamat. Love you all. Bye-bye. Bye-bye. Kita-kits!